Ng labasan ng dumi, mga kapatid. Sige, hindi ako magtatrabaho. Tignan ko lang. Ang ginawa, mga kapatid, habang tumatagal, mga kapatid, sabi ng kamay, ng katawan, ba, parang nanghihina na yata ako ah. Parang namutla na yata ako ah. Parang iba na yung pakiramdam ko, sabi ng kamay. Ganun din yung paa, parang hindi ko na ihakbang. Ano kaya ang nagiging diferensya? Sabi nila, at napatunayan nila, mga kapatid, kaya pala, mga kapatid, nanghihina sila, hindi malabas yung dumi, nalalason na pala yung buong katawan. Dahil hindi na function yung isang katawan. The same din sa ating mga kapatid. Kahit napakaliit na bahagi tayo dito, mga kapatid, huwag niyong ariin na napakaliit niyo.
Amen.
<laughs> Malaki ang gampanin niyo, mga kapatid. Kahit hindi ka nangangaral, malaki. Malaki ang gampanin niyo sa harap ng Panginoon, mga kapatid. Bawat isa sa atin ay may gampanin, mga kapatid. So kung kikilos tayo bilang isang katawan, naniniwala ako, mga kapatid, ang Diyos ay malulugod sa atin.
Amen. Hallelujah.
Kaya salamat, Panginoon. I hope na nakita niyo ito, mga kapatid. At share natin ito sa mga kapatiran na ito ang time. Huwag na tayong magpabukas pa, mga kapatid. Ito na ang time, mga kapatid, na simulan natin ayusin pamilya natin, buhay natin, simbahan natin, mga kapatid. At naniniwala, katulad ng sinabi ko sa inyong linggo, pag itong simpleng gawain na ito ay apoy, pag nag-apoy ito sa presensya ng Panginoon, mga kapatid, naniniwala ako, buong matabungkay, mga kapatid, makikita nila, sabi ng talata, mga kapatid, na binasa natin kanina, na tayo ang sulat buhay sa harapan ni Kristo. Hindi na nila kinakailangan magbasa ng Bible. Tignan na lang nila tayo, mga kapatid, at makikita nila, ganyan pala ang nakasulat sa Biblia. Yung salita ay naging laman. Eh, naging tao na yung salita. Hindi na, ang reliyon kasi sa kanila, salita lang eh. Pero hindi eh. Ang titik pumapatay. Pero yung espiritu ang nagbibigay buhay sa salita upang yung salitang yun ay maging buhay sa ating mga buhay, mga kapatid. Kaya yun ang gusto ng ating Panginoon. Kaya salamat sa Panginoon, mga kapatid. Patuloy tayong manalangin ng isa't isa, pray tayo, at ihanda natin ating sarili sa December. So yun ang contribution, mga kapatid ha. Ang contribution natin, kung gusto nyo naman, magluluto tayo, wala namang problema yun. Yung aking iaano, sama-samahin natin, iluluto natin tanghalian. Kaso matrabaho yun. Kung catering, o ang haba naman ng araw, kapatid, magtabi tayo ng 200 per head. Yung mga ganyang kaliit, hindi pa naman kakain. Siguro, subukan na lang, madali na lang yan, madali na lang ano yan. Oo, ah. Hindi, yung mga malalaki lang, saka yung mga katulad ng mga young people na ganyan, yung marunong na kumain. So, catering yun, mga kapatid, kasama na merienda. At 2 days yun, so 200. At yun ano natin, mga kapatid, pagtulong-tulungan natin, ibigay natin ang the best sa Panginoon. Ba? Naalala nyo yung nagbigay? Nagbigay ng konti, nagbigay ng marami, hindi tinitingnan ng Diyos yan. Ang mahalaga yung pusong nagbibigay.
Amen.
Pagdating sa gawain, mga kapatid, huwag tayong magpupot. Totoo yun. Pagdating sa gawain, huwag tayong magkuripot dahil anong gusto nyo? Kayo rin ay kuriputin ng ating Panginoon? Aba, titirin ko yung anak ko. Kinukuriputan ako, titirin ko rin to.
Pagdating sa Panginoon, ibigay ang the best, mga kapatid. Paano dumating ang time, sabi ng Book of Acts, nabasa niyo yung libro ng Gawa? Ipinagbili nila lahat ng ari-arian nila at inilagay nila lahat paanan ng mga apostol. Paano yan? Eh kung dumating ang time, sabihin ng Espiritu Santo sa akin, sige, sabihin mo doon sa mga kapatiran, lahat ng ari-arian nila ilagay dito sa church. Aba, tingnan natin kung sino ngayon manghihinayang ngayon. Sabi sa Bible, meron daw doon si Ananias at si Sapira, yung mag-asawa, ang pangako nila, ibibigay nila lahat sa Panginoon, ang binigay na kalahati. Eh, natuklasan ng Panginoon yun, mga kapatid, hindi naman sila makakapagtago eh. Sabi ng Biblia, natay sila, patay sila on the spot. O, on the spot, patay sila, mga kapatid. O, pinusong nila ang Panginoon eh. So, ganun din tayo, mga kapatid, no? Pero hindi ko naman sasabihin kasi naniniwala ako pag bago mag-rapture, mararamdaman natin yan eh. Mararamdaman natin yan yung talagang ano ba, yung talagang, kasi magkakaroon ng 40 days and 40 nights eh. Pag nabuhay ang mga patay, makikita natin sila. So, yun ang time na sabihin ko na sa iyo, eh, benta nyo na yung ari-arian nyo, gagamitin na natin sa ministry. Tayo tayo. Dahil nandiyan na, nakikita na natin yung mga patay natin, mga kapatid. Ano pang gagawin natin? Ang alam namang pambira, eh, magpakasaya pa tayo dito. Eh, talagang maglilingkod tayo sa Panginoon sa panahon na yun, mga kapatid. Diba? Ibebenta na lahat ng ari-arian natin dahil hindi iwanan na natin yun, mga kapatid. Pero ngayon, hindi pa. Dahil pa naman sinasabi sa akin, Panginoon. Di ba? Kaya salamat sa Panginoon, mga kapatid, sa panahon natin ngayon. Magtiwala tayo sa Kanya, mga kapatid. At ibigay natin yung best sa Kanya. Ibigay natin ang the best, mga kapatid. At sang-ayon ba kayo, mga kapatid? Bigay niyo ang puso niyo, hindi lang yung pera. Yung kailangan, yung pera niyo, haluan niyo ng puso. Yun ang tinatanggap ng Diyos, mga kapatid. So, yun ang bigay natin yung buhay natin sa ating Panginoon. I-prepare natin, mahaba pang oras, mahaba pa ang araw. Mahaba pa ang araw, mga kapatid, ng preparasyon natin, December 24, 25. Okay? At di siguro ang gagawin natin, mag-aaral na tayo ng isang jeep. Isang jeep. At papadala na lang dito yung isang sasakyan, yung FX, para dalawang sasakyan tayo. Ngayon, kung may blessing pa rin sa atin ng Panginoon, di dalawang jeep tayo para lahat tayo makasama. Gusto ko talaga lahat tayo makasama para ma-experience, mga kapatid, ang paglilingkod sa Panginoon sa ibang lugar, kapatid. So, okay ba sa inyo, mga kapatid? Okay? Mahimik ka. Sige, okay! Okay! <laughs> Amen. So, praise the Lord. Mga people, ha? Mga people, mag-practice naman kayo. Please. Mag-practice tayo, mga President. Mr. President. Tipunin mo yung mga young people mo. Ikaw ang pastor niya mga yan. Diba? Pananagutin ka ng Panginoon pagdating ng araw. Ang young people president ay pastor ng mga young people yan. At alam niyo ba, ang young people, malaking bahagi sa simbahan niya. Sabi nga ni Brother Branham, ang young people, siya ang galugod. Ano may galugod?
Backbone.
Backbone, yung pinakalikod. Di ba yung likod ng ano eh, pag yan ay bali, paralyze ang buong katawan?
Ang young people, sabi ni Brother Branham, ay backbone ng simbahan. Siya ang galugod ng simbahan. Pag nawala, ang gampanin ng
Malapit na yung 30. November 30,
Oo nga pala, November 30, may young people tayo, mga kapatid.
baka wala na naman masagot.
Ha?
Wala na naman silang masagot.
Oo, magbasa na kayo ng Biblia. Baka pag tinanong kayo ni Brother Neil, eh, wala naman kayo masagot, mga kapatid. Basa Biblia. Ha? So, November 30, young people pala. Young people, dito pupunta yung iba't ibang simbahan dito ng young people. November 30 yun. Ano yun eh? Monday. Ang November 30, Monday. So, Sunday pa lang ng gabi, papunta na sila dito. Monday ang gawain, Monday ng hapon, uwian na. O gabi, uwian na. So, yun, mga kapatid. So, i-prepare natin ang mga young people. Maganda kayo. Mr. President, ha? Prepare mo sila. Kaya, ano, okay, andyan marami mga katulong dyan. Ayan si Vice. Andyan si Ambassador. Si Ambassador. <laughs> Hindi si Ambassador. Si Brother Richard, si Ambassador yan eh. Okay? So, purihin ang Panginoon. Masaya po tayo, mga kapatid. Kahit pupunti tayo, mga kapatid, masaya tayo, mga kapatid. Dahil na ito'y biyaya ng Diyos sa atin. Tayo magsitayo. At mamaya po, alas 2 ang ating gawain. Question and answer lang naman yun.
Walang Pacquiao.
Question and answer. Magtanong lang ako ng dalawang tanong. Baka siguro naman alauna tapos na yung laban ni Pacquiao niya. <laughs> So, alas 2, mga kapatid, ng ating gawain mamaya. At salamat sa Panginoon, tayo po'y manalangin. At wala bang prayer request, mga kapatid? Prayer request. Pray natin si tatay mamaya sa kanyang kumpletong kagalingan. Kalakasan na lang kasi magaling na si tatay. Sino ang may prayer request, mga kapatid? Okay, kapatid ni Sir Nining. Prayer request. At para bago tayo manalangin, masambit na natin sa Panginoon yung ating mga request, mga kapatid. Wala na? So ipanalangin natin, kapatid ni Sister Nining, si tatay sa kanyang kalakasan, at ipag-pray rin natin mga kapatid natin na nasa laot, na ingatan sila ng Panginoon. So tayo ay manalangin, mga kapatid, at samahan niyo ako sa pananalangin. Dakilang Diyos, salamat po na marami sa umagang ito, sa biyaya niyo, Lord, sa pribilehiyo na ibinigay niyo sa amin, Lord God. Para sa amin, ito'y sapat na upang ang bagay na makakapagpaligaya sa amin, Panginoon, na hindi kayang ibigay ng mundo, ay nalaman namin na ito po pala ay nasa inyo, Panginoon. Ang inyong salita na nagko-comfort sa amin, Lord God. Dalangin ko, Panginoon, ang inyong banal na Espiritu ang siyang kumilos sa amin, Lord God. Huwag niyo hayaan na ang bawat isa, Panginoon, ay malaglag, Panginoon, sa iglesia na matabungkay. Bagkus patuloy niyong turuan ang bawat isa sa amin, sa bawat pangyayari sa aming buhay, Lord God, na ma-realize namin, Panginoon, na gusto niyo lang kami turuan na lumingon sa inyo, Panginoon. Na maniwala na merong Diyos, Panginoon. Na maniwala kami, Panginoon, hindi niyo kami iwan ayon sa inyong pinangako. Na kinakailangan lamang ng pananampalataya para makita namin, Panginoon, ang mga bagay na ginagawa niyo sa aming buhay, Lord. Patawarin niyo po kami, Panginoon, kung minsan nabubulagan kami, Panginoon. Patawarin niyo po kami, Lord God, kung minsan ang mundo, Panginoon, ay naaakap pa namin, Panginoon. Patawarin niyo po kami, Lord God. At dalangin niyo po